Morning, mga divers, panibagong araw naman ngayon, no? Ang daming nag-pick up ng gues dito, tapos kami, wala. Wala kaming gues ngayon. Baka bukas meron na kaming gues, no? Yan. Bukas meron kaming pitong gues at itong Super B na to, mga divers, hoping, no? Kaya mamaya uuwi naman ako sa ano, sa Olango. Bukas, balik ako dito bukas kasi sabi ng boss namin may pitong gues kami bukas. Yan. Doon po sa tulay, no, ang daming nakaabang ng mga yan. Sana po, mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po sa YouTube channel po, mga divers. Eugene Divers Vlog po. Then sa Facebook page ko naman, mga divers, no, Eugene Vlog lang po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Yan, sobrang marami po ngayon, no? Yan. Kami ngayon, mga divers, wala pa, no? Bukas meron daw kaming gues, sabi ng boss namin. Pito. Yan. Oh, yan, naa mo po din kuan yo. San Rafael. Naa pong San Rafael, ilang Jose ba? Naa tay daghang masakyan. Kaya mamaya, mga divers, no, aabang naman ako ng masasakyan ko. Kasi pag ano po, mag-commute po ako, malaki po yung magastos ko sa pamasahe. Aabot po ng ano po, siguro 200 plus. Kaya mag-abang lang ako dito ng ibang bangka patungo ng isla para libre pong pamasahe, wala po kaming magastos na pamasahe. Yan. Yan o, ang dami.
Yan, bitawan ko muna itong isang bangka na kumapit sa amin mga divers. Kasi aalis na po sila. Okay, bro. Yan po, island hopping po ang sa kanila, no? Yan, kakain muna tayo mga divers. Kakain muna tayo.
<laughs> Abuan ni Koreano, basta mo niya stop ba? Wah, wah. Kilid, kilid. <laughs> Abuan. <laughs> Ah, bason ya, bason. Hop. <laughs> Tagbo ka nagtago eh. <laughs> Ah, tubangon, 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 tubangon. <laughs> Ay, lago, lago. Ala. Malingaw ni Koreano ay. Apa? Apa? <laughs> Ala, hapa, hapa. Ini pulit. <laughs> Luya susah. Pwede basa. Ala. <laughs> Abuang. <laughs> Ah, yan mo na. Oh. <laughs> Oh, gilingaw ni tuhanay, oh. <laughs> Ala. <laughs> Pirti lagi basa asos ah. Pa. <laughs> Ah, gago to Koreano na to, mga divers. Oh, kita nyo. Yung mga staff niya, gusto niyang paliguin, oh, ayan. Pinabugahan niya po ng ano sa jet ski po. Ayan, oh. Kita nyo? Oh, pa. <laughs> Yung isa po, grabe. Nakadapa siya, takot siya mabasa. Ayun. Tago ka. Yung iba, tumakbo pa dito sa ano, likuran ng kanilang speedboat po. Yan. Oh. <laughs> May, oh. Yan. Walang magawa sa buhay. Yung mga tauhan niya ang pinagtitripan po. <laughs> Oh, yan. Bumuga din yung jet ski po ng tubig ng malayo. Ayan, kita nyo? Yan. Ikot naman siya sa kabila, mga divers. Ikot naman siya sa kabila. Ayan. Ayan, ha. Ayan, tapos na pala siya. Ayan, gusto sa mga bata, gusto mga bata magpaano, magbuga ng ano po. Ano to? <laughs> Lingawan mga bata. Wala magawa sa buhay. Para pinagtitripan lang po niya yung mga tao, no? Yan. Yung mga bata, yun. Kasi, ano po, tinatawag nilang Koreano para pagbuhusan raw sila ng tubig. Ayan, Yan, oh, yan. Malakas din bumuhos eh. Oh, kita niyo, oh, yan. Ayos, ang galing palang maging jet master tong Koreano na to. Yan. Ingay, oh, ito, ang ingay dito sa kabilang bangka, mga divers. Kaya thank you for watching, mga divers.